Mapagpalang umaga sa lahat, sa mga kabertudes natin. Narito po ang ating uh, uh, karugtong ng ating uh, pagpapaliwanag tungkol sa mga medalyon at uh, tungkol po ito sa ating pinakitang example ng piso. Ito po yung medalyon ay may bisa, proteksyon. Ayan po, proteksyon po yan. May pananampalataya po tayo at paniniwala at nagtitiwala sa ating gamit na ito ay may bisa, ay may proteksyon. Through sa pagbasbas sa ating Panginoon, at meron po tayong kahilingan na tayo po ay gabayan sa pang-araw-araw na ating lakad, sa ating uh, pamumuhay, may swerte, may kahilingan po tayo na tayo po ay protektahan ang ating pamilya, ang ating sarili, at uh, maprotektahan din ang ating mga uh, pasyente. Uh, ito, ang Saint Benedict ay talagang ito'y uh, mabisa. Tingnan niyo po yung <clears throat> hindi po yan sa, sa, sa kapal, hindi din sa nipis. Tayo po ay naghanap lang ng makapal para hindi po siya ma ano, maganda yung makapal eh. Talagang uh, magandang tingnan at ang bisa. Uh, at importante, dinadasalan mo. Kahit anong kapal, di mo dinadasalan sa nipis na lagi mong dinadasalan. 'Di ba? May may ano, may kakaiba. May pagkakaiba sa nipis at uh, makapal. Ito talaga ang makapal ang hinahanap natin. Ayan, ito yung bigay ng isang matanda sa akin. Ito lang, walang necklace. Kasi matagal na po akong pabalik-balik dun. Hindi po, wala pong uh, may nakareserba na ganito. Mabuti na po ay nakita natin na meron pala di, doon sa pinuntahan natin. <clears throat> Ito po ay nanggaling po daw ito sa ibang bansa ginawa ang Saint Benedict na ito. Ayan po, napakabisa po ito at uh, malakas na pangontra sa barel, sa mga kulam, barang, masamang espiritu, at ito'y may bisa talaga. Napakaganda po ito. At ito, pinakita ko lang ang piso. Ito po ang piso ay mabisa. Mabisa din ito pag dinadasalan mo. Ito lang gamitin mo. Protection.
Uh, pareho lang po sa dito ang proteksyon pag ginamitan mo siya ng Latin o orasyon at buhayin. Ito ay mabisa. Mabisa pa rin dahil sa Latin na ginagamit mo. At depende din sa mga Latin na hindi makabuhay, uh, hindi mo mabubuhay ang mga gamit pag wala kayong orasyon. Ang orasyon ay ginagamit lang yan para hindi po kayo ma, ma ano ng kalaban, para hindi niya maintindihan kung anong sinasambit mo. Kasi para di po kayo masubaybayan o maaurahan ng kalaban at di niya maalam ang inyong ginagamit na orasyon o panumbalik na orasyon para sa mga kulam o barang. E, ginagamit po kayo. Pag gumagamit po kayo ng lingwahe natin, pwede din. Kaso mas maganda hindi niya maintindihan kasi meron din na nakakaintindi sa lingwahe natin. Kaya ibahin natin o gumagamit tayo ng Latin. Ayan po mga kabertudes ang totoo. Kailangan po natin uh, maglatin o mag-orasyon. Pero hindi natin pinaparinig sa tao. Hindi natin pinaparinig sa pasyente. O parang nasa isip mo lang ang inyong orasyon para hindi niya po maintindihan, para hindi po yan ma-counter ang ating paggagamot, panggagamot natin sa ating mga pasyente. At isa, isa pa ito, kasi may narinig akong, may narinig po ako na nagsasabi, ang ginto daw ay hindi proteksyon, hindi po yan pangontra. Uh, may, may ano naman siya, may punto naman siya. Pero para sa akin, ang ginto, example ginto to, pangontra pa rin siya. Pwede mo siyang dasalan, depende po sa paniniwala ng isang tao. Di natin ma matwist yung uh, paniniwala ng tao. Pag paniniwala niya, pangontra talaga yung gold, pangontra talaga yan. Pero pag dinasalan mo po yan, nilublob mo sa holy water yan, tapos dinadasalan mo lagi, at uh, pinapausa, pausukan mo ng insenso, yan po talagang protektado ka. Uh, sa bagay ng di daw proteksyon, di daw pangontra ang diamante o di kay diamond. Pas ng diamond, yan po ay pinakamalakas na bagay na pangontra talaga sa kulam at barang. Uh, hindi lang po yung binibenta o trading, sinasabi na trading, ito talaga na ano, sa akon, opinion ko lang yan ha, hindi naman kung sino man nagsabi na ganun, pero sa paniniwala niya lang yun. Kasi iba-iba naman yung paniniwala natin. Pero para sa akin, ang ginto talaga ay panguna o ginagamitan natin kasi mainit eh, mainit sa katawan ng tao. Pag mainit, yung masamang espiritu, hindi po yun, hindi po yan sumasapi sa katawan tao dahil mainit yung gamit.
Pag mainit, uh, pagpasok niya pa lang, pag mainit, ayaw niya na. Lalabas po yan yung masamang espiritu sa katawan ng tao. Kagaya dito, may piso po kayo, may coins kayo, may tanso kayo, yung mga bronze kayo, di po yan makapasok, di kay, uh, katulad ng mga aswang na yan, may mga aswang, takot po yan sa mga bronze. May bronze kayo sa bulsa nyo, takot po yan na lalapitan kayo. Talagang may bisa. Oh. Ano pa kaya yung may dasal? Ano pa kaya yung kinukonsagrahan nyo? Ano pa kaya kung dinadasalan nyo, iniipan nyo po yan yung gamit nyo? Kahit piso lang yan, pag may dasal at saka iniipan nyo lagi, dinadasalan, sinisindihan ng uh, insenso, pinapausukan o sinisindihan ng uh, kandila dyan na humihiling ka sa Panginoon na ito po yung kahit piso, basbasan ito at bigyan ng bisa at protektado ka sa anumang oras, sa disgrasya, sa mga masamang uh, tao, masamang espiritu, sa kulam, barang. Pag ang Diyos ay magsabi, okay, bigyan kita ng bisa, bigyan kita ng protection through sa bagay na gusto mong uh, magkaroon ng bisa. Iyan. Talagang ang Diyos talaga ang makapag uh, uh, desisyon ng, uh, ng bagay na yan na gusto mong uh, uh, gagamitin pangontra. Yan po. Eh, iba-iba yung paniniwala natin. Respeto lang po tayo. Ako, nagre-respeto din ako sa mga, kung sa mga vlogger o ano, respeto lang po. Iba-iba yung paniniwala. Iba-iba din yung ano natin. Kung ikaw nakagamot, nakagamot ka ng mga pasyente mo, okay, yan po ay napakaganda po yan na tumutulong po kayo sa mga uh, mahihirap na walang uh, uh, kaya, hindi po nilang kayang magpapagamot sa doktor, o kayo po ay manggagamot na makagamot kayo sang, ng sakit ng tao, ay yan po ay papasalamatan po yan ng Panginoon na kayo po ay uh, nakapaggamot uh, ng isang pasyente. At kayo din, siyempre magpapasalamat din kayo sa Panginoon na binigyan kayo ng kakayahan ng ganyan na kayo ay makapag, uh, ma, nagamot nyo po ang uh, isang pasyente. Ayan po mga kabertudes, yan lang muna ang aking uh, ibabahagi sa inyo na kaalaman tungkol sa ano. Ito talaga mga ano, may, may bisa talaga ito. Uh, dahil uh, ito po ay uh, subok ko na mga ganito. Sa swerte, sa negosyo talaga ang sampinit, yan po ay napakabisa. Uh, alamin niyo muna kung anong klaseng kahoy at uh, kasi meron kahoy na bawal sa negosyo. Bawal talaga sa negosyo. Merong kahoy talaga na bawal sa negosyo. Uh, alamin natin yan sa susunod. Ipapakita ko sa inyo. Maraming salamat po. Paalam. God bless sa inyong lahat.